Mula sa toned down na pagdiriwang ng Panagbenga noong two thousand twenty-two, muling namukadkad at nagbigay sigla ang pagbabalik ng engrandeng street dance competition at float parade na inabangan ng marami. Pero sa pamumukadkad ng pagdiriwang ay naungkat din ang ilang problema ng mga kalahok gaya ng pinaglumaang kagamitan, kawalan ng sapat na panahon para maghanda at mababang papremyo.
I think that was the midweek of uh, January nung pumunta yung guidelines. Still remember, parang midweek yun or onwards pa yun eh. Alam nyo kasi yung uh, pag-participate sa Panagbenga kasi sa amin is a big issue eh. Ayaw naming makitang pangit yung performance namin. Always caliber yan. Kaya naka Hall of Fame tayo.
Uh, um, maging simple ang aming uh, mga gastusin, pero uh, iba pa rin kasi sa panahon ngayon, uh, talagang mapapagastos talaga ang mga magulang, lalo na sa kanilang mga costumes and props. Maski ginagawa namin ng paraan using the recycled materials, um, nagagawa pa rin namin ng paraan.
Ayon sa Baguio Flower Festival Foundation Incorporated, bukas naman ang kanilang tanggapan para sa mga hinaing at suhestyon ng mga kalahok.
We had to find out muna kung papayagan tayo ng local government na magkaroon ng uh, parades for this year, no? So, we didn't get that answer immediately eh. So, makita mo naman, even during the launching, no, late na natin na i-launch yung uh, Panagbenga.
Sa kabila nito, natuloy din ang pagdiriwang at muling nagbalik ang dagsa ng mga turista sa lungsod. Sa pagdiriwang ng Panagbenga Festival twenty twenty-four, tiniyak ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated ang dagdag na kategorya sa Grand Float Parade at mas malaking premyo sa mga kalahok. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.